Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Nung semifinals ng Greece at ng Turkey sa Eurobasket ay nagkaroon ng kanyang worst game si Giannis Antetokounmpo at nalaglag sila. Matapos ang game ay sinabi nga ni Alperen Sengun na magaling na player si Giannis, subalit hindi siya magaling na passer. Sinabi na natin ito sa unang video natin na hindi matutuwa dito si Giannis dahil may pride nga siya sa kanyang passing at sinabi na niya ito noon na isa ito sa mga pinaka-underrated na bagay sa kanya. Subalit may mas malalim na rason pa dito mga kaibigan na konektado sa history ng dalawang bansa na ito. Nang matanong si Giannis tungkol sa pahayag ni Sengun ay sinabi niya na ayaw niya nga daw magsalita at ang kanyang game ang nagsasalita para sa kanya. Nasa thirteenth season na nga daw siya sa N B A at nakuha na niya ang lahat ng awards. Pwede nyo nga daw isearch sa YouTube ang kanyang mga passing clips at tayo na nga daw mismo ang humusga kung mahusay ba siya pumasa o hindi. Tila ba pinapalabas ni Giannis na wala pa sa kalingkingan niya si Sengun? At tama naman si Giannis, N B A champion na siya, N B A Finals M V P, N B A Cup champion, N B A Cup M V P, two-time League M V P, Defensive Player of the Year winner, All-Star Game M V P, multi-time All-Star starter and leading vote-getter at iba pa. Habang si Sengun nga ay one-time All-Star pa lamang, yun lang nga ang kanyang award. Bukod nga kay Giannis ay nagalit din nga ang European basketball legend at coach ng Greece na si Vasilis Spanoulis. At sinabi nito na B S nga daw ang pinagsasabi ni Sengun at masyado pa itong bata para magsalita ng ganito kay Giannis. Kahapon sa awarding ng All-Star five ay kinamayan ni Giannis ang lahat, including ang M V P ng Germany and gold medal winner Dennis Schroeder. Lahat nga bukod na lamang kay Sengun mga kaibigan, at tila ba pinersonal ito ni Giannis. Well, hindi lang nga ito mga kaibigan ang dahilan dito bagkus ang caption din ni Sengun sa kanyang Instagram post matapos ang panalo laban sa Greece na nagtatranslate sa Did the Sea Breeze Bother You? Isang reference sa nineteen twenty-two Asia Minor Catastrophe kung tawagin. Ito nga yung pangyayari sa history kung saan nasunog ang Smyrna at libo-libong mga Greek ang binawian ng buhay ng mga taga-Turkey. Kaya naman this is way past beyond basketball mga kaibigan. May history nga na kasama dito na tiyak na hindi katutuwa ni Giannis at ng kahit na sinong may pagmamalasakit o pagmamahal sa bansa ng Greece. Sa mata nga ng iba ay masyado umano itong pinersonal ni Giannis. Ganun pa man ay may mas malalim nga pala na dahilan dito. Isang bagay na konektado sa history ng dalawang bansa at hindi magandang pangyayari sa bansa ng Greece. Sa Instagram live ni Giannis ay may nag-comment ng Turkish flag at agad niya itong minura at sinabi na alisin niya nga daw ito. So hindi nga talaga nagbibiro si Giannis at tiyak na magiging kaabang-abang ang matchup ng Houston Rockets at ng Milwaukee Bucks sa susunod na N B A season. Kung ikukumpara natin ang stats ng dalawang player ay lamang nga si Giannis sa lahat ng bagay. Mapa points, rebounds, assists, steals, blocks, field goal percentage, three-point percentage at iba pa. Kayo ba mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?